Good morning mga lods. Uh, meron ako i-share sa inyo, no? Kasi uh, nauuso na naman yung uh, nakawan ng motor, ano. Ito, meron akong ipakikita sa inyo. Gagawa tayo ngayon ng uh, uh, alarm, ano? Uh, para hindi manakaw ang motor natin. Ito, no, gamit tayo ng extra busina, no. Tapos uh, relay, flasher relay. Isang switch, ito yung itatago mo na switch, ano, dapat nakatago to. Tsaka isang mini relay, ano. Pwede ring malaking relay. Tsaka diode, ano, dalawang diode. Ayan, uh, uh, meron nga pala akong ginawa na nito eh. Ayan, oh. Kung napapansin ninyo, no, ito, ito yung ano niya, no, yung may marking. Ito walang marking. Ito may marking, ano, papunta rito, no. Ayan, no. Dalawa yan, no. Dito sa ano, no, sa diode na to, two amperes okay na to. O three amperes. Bahala na kayo basta diode. Pagsasamahin lang natin itong negative niya, no. Itong negative. Ah, negative. Itong uh, walang marking, ano. Ayan, pinagsama natin itong walang marking. Tapos ito, no. <clears throat> Gagawin na natin. So meron tayong ano, no, ito signal light natin, no, stock yan, ha, yung sa stock na signal light. Yan. Tapos uh, simulan na natin mga lods para hindi na, wag na natin patagalin. Samahan niyo ako, no, subaybayan natin. Okay. Ito na mga lods. Gawin natin. Dito, no. Simulan natin dito sa flasher relay, ano. Ito, no. Kita ba? Ayan, flasher relay. Ito, meron siyang B, no? B. Battery yan. Tsaka itong L. Yan, L. Load yan. Yan yung load. Dito, no, sa ano, yung letter B, kakabit natin <clears throat> sa accessories, ano. Pero, bago dumaan accessories, maglalagay tayo ng switch. Ito, no? Ayan. Lalagay tayo ng switch, ano. Ito yung sinasabi kong itatago nating switch. Yan na. Ayan, ganyan natin, no? Ito, stock yan, no? Bukod na yan. Yan yung switch. Yan. <clears throat> Ito sa ano, sa battery, no? Tapos accessories. Ito, accessories, ano. Accessory wire. Lagay natin, no? Accessory wire to, mga lods.
Ayan, ah, yung isang uh, ano ng switch, ano, isang wire ng switch. Yan, nakakonect sa accessories wire. Tapos yung isa naman, yung galing ng uh, switch, pumunta naman sa letter B, no? Letter B ng flasher relay. Ayan. Then ito naman, no. Ito nga ano, itong uh, load side, ano. Itong load side, kakabit naman natin dito sa extra busina natin, ano. Extra busina, ayan, kabit natin. Medyo masikip. Yan, ano, yung isang paa ng busina, no. So bali ito, no. Itong isang paa, syempre sa ground. Ayan, lagay natin sa ground. Ayan, no, ground to, atong black na to. Ayan, lagay natin sa ground. Sana masun masundan ninyo mga lods, ano, madali lang naman sundan eh. Ayan, ano. Yung isang paa ng busina, ano, nakalagay sa ground. Yung isang paa naman ng busina, yung isang wire, ano, nakalagay dito sa letter L, ano. Yan. <clears throat> Tapos, uh, dito tayo sa diode, ano. Itong pinagsama nating diode, ano. Itong pinagsama nating diode, ko-connect natin dito sa le letter L ng uh, flasher relay, ano, dito. Yan. Sama natin dito, no. Sikip. Ay, nahugot. Wait, wait. Yan, ano. So, pinagsama natin, ano. Yan. Pag ano na natin, pag-isahin. Medyo masikip lang eh. Ah, ayaw kumabit. Wait lang mga lods, ha. Yan, yan. Yan, ah, sa letter L, ano. Tapos itong sa busina, no, dito rin, dito na lang natin ilagay sa kabila para maluwag-luwag. Basta ito, no, yung galing ng busina, no, sinama natin, ah, nakalagay sa letter L ng flasher relay.
Alarm to mga lods ha. Alarm para hindi manakaw ang motor natin. Yan. So yan, no. Yan siya, no. Ito yung uh, may diode natin, no. Ito yung diode. Itong walang marking, itong dalawa walang marking, pinagsama natin, ano. Itong may marking, yan, no, may marking siya, ito, ito. At saka itong isa, no. Yan. Pupunta yan sa positive ng signal light na ito. Yung stock na signal light natin to, ha. Dito yan pupunta. Magkabila, ano. Yan, magkabila ito mga lods, ha. Itong may diode na to, ha. Ito. <clears throat> Ito yung isa. Pero huwag kayong mag-alala, gagawa ko ng diagram nito. I isasabay ko na rin dito mamaya pag-upload ko nito. Para hindi naman kayo malito. Lagyan natin ng diagram. Yun lang. Yan. Yan na mga lods, ano. So, testingin natin, ano. Yan ang signal light, ano. Yan. Etong switch na to, itatago ninyo to, no. Itatago ninyo. Kailangan nakatago ito, no. Yan. <clears throat> Ngayon, pagka halimbawang may nag-open ng ano, ng ignition ninyo, no. Halimbawa, uh, may magnakaw. Pero ito, no, pagka paparada kayo, i-on ninyo to. Yan. I-on ninyo, no? Para pag kami nagsusi, tutunog ito. Tapos, mag-iilaw itong flasher relay up, uh, signal light natin, ano. Ang ingay eh. Yan. Ganyan lang mga lods. Ngayon, kung hindi na, uh, kung gagamitin ninyo, syempre, i-off ninyo to. Itong uh, switch na to, no. Itong ano, switch na to, tandaan nyo lods, itatago ninyo, ah, yung kayo lang ang nakakaalam. Yan. Ngayon, meron pa tayong isang gagawin, no? <clears throat> Para tuluyang hindi mapatakbo yung motor natin. Gagamit tayo nitong uh, mini relay, ano. Ito lang ang gagamitin natin para medyo maliit siya, hindi makonsumo sa ano, sa space, ano. Dito sa mini relay, etong normally close, no, ito, no, normally close na to. Itong nasa taas na to ng bandang kanan, hindi natin yan gagamitin. Ang gagamitin natin itong normally open, no. Kung sa ibang ano, sa ibang uh, relay, yung transparent relay eighty-seven to. Ito ang eighty-five, no? eighty-five, eighty-six at ang thirty, ano ito. Itong thirty. So ganito, ano. <clears throat> Ah, etong ano, tong thirty at saka tong ah, <clears throat> uh, eighty-five na to, no? Tong ground, ilalagay natin sa ground. Ayan. Lalagay natin to sa ground, ano? Ayan, lagay natin sa ground. Yung thirty, no? Tsaka tong eighty-five ng mini relay, ano? Ito, to, no? Lalagay natin sa ground. Yan. Then, no, ito na, no? <clears throat> Itong, uh, itong eighty-six, ikakabit naman natin dito sa letter B, no? Sa letter B. Letter B, no? Tatap natin dito. Letter B ng uh, flasher relay. Diyan natin itatap. Para siya magsisilbing switch nito, no? Switch ng uh, mini relay natin. Ito naman para hindi mapaandar yung motor, ano? Totally talagang hindi siya andar. Na, ayan. Itong isa, no? Itong uh, normally open, ikakabit nyo to sa pulser, ano? Positive ng pulser. Yan. Para totally hindi siya andar. Ah, uh, tingnan natin na kung may power na lalabas dito, kasi ang lalabas dito is negative, ano? Negative ang lalabas na power dyan. Yan, tingnan natin, ano? Negative, ito negative ang lalabas dito, ano? Tingnan natin kung may power siya, no? Pag nagkaroon ng power to nang lumabas, umilaw to, negative, ano? Nakakabit siya sa pulser, ano? Na positive pulser. Yan. Dapat iilaw to para uh, gumag ibig sabihin gumagana itong negative, no, na, na ikakabit natin sa pulser. Yan, on natin to, no? Yan. <laughs> Ayan na mga lods, ano? So bali patay ang ano nito. Patay ang <clears throat> patay ang uh, makina. Yan. <clears throat> Ayan mga lods, ano?
Ah, sana nasundan nyo, no? Pero ikakabit pa rin natin yung ano, ay gagawa tayo ng uh, ano nito, diagram. Ipapakita ko rin sa inyo, isasabay ko dito sa video na to, no? So kung nagustuhan nyo mga lods at naintindihan nyo sana, no? Ah, paki-like na rin ha at tong video na to. Tsaka huwag kayo magsasawa na subaybayan itong mga video na gagawin natin, ano, para din naman sa mga motor natin. So hanggang dito na lang muna mga lods. Uh, maraming salamat. At teka nga pala, no, eto, sabay na natin yung video, yung uh, diagram. Yan, eto ang diagram niya mga lods, ah. Alarm to, no. Uh, mumurahing alarm to pero garantisado to. Ah. Uh, so bali mga lods, sana nagustuhan nyo, no. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.